Welcome back mga kaboxing! So bagamat marami nga pong mga Pinoy boxing fans ang umasa na ang sunod na laban ni former W B C Featherweight Champion Mark Magnifico Magsayo ay isang world title fight na para sa fiftieth anniversary ng Thrilla in Manila ngayong paparating na buwan ng Oktubre, ay pumutok nga po ang balita na sa isang world title eliminator match nga po mapapalaban si Magsayo kontra rank number two ng W B C Super Featherweight Division at matibay na pambato ng bansang Italy na si Michael Magnesi. May kartada nga po ito mga kaboxing na twenty-five wins with thirty knockouts, dalawang talo at may edad na thirty anyos. At sa mga nagtataka nga po kung bakit di pa napalaban si Magsayo kontra sa kasalukuyang may hawak ng W B C belt na si O'Shaquie Foster, ay dahil may nakatakda nga pong laban si O'Shaquie Foster kontra W B C Featherweight Champion na si Stephen Fulton. Ang bakbakan nga po ng dalawa ay nauna nang napabalita na magiging undercard sana sa magiging rematch ni Tank Davis at Lamont Roach Junior Ngunit alam naman nga po nating lahat mga kaboksing na di na ito mangyayari. Dahil dito, napagkasunduan nga po ng dalawang kampo na gawing undercard ang bakbakang Foster at Fulton sa bigating sagupaan ni Sebastian Fundora at Keith Thurman na gaganapin ngayong paparating na Oktubre twenty-five sa Las Vegas. Samantala, matapos nga pong mabaklasan ng kanyang hawak na W B O Lightweight Champion belt dahil sa kanyang pag-overweight sa naging final weigh-in nito kontra kay Edwin De Los Santos, Keyshawn "The Businessman" Davis ay nagpasa nga po ng petisyon sa W B O na gawin siyang number one contender sa one forty pounds division para sa hawak na titulo ni Teofimo Lopez. Bagay na nagpataas ng kilay at dugo ng maraming boxing fans. Dahil matapos nga pong sabihin ni Davis sa kanyang pinost na video na di pa tiyak kung magbabalik pa ito sa boxing, ay di rin daw karapat-dapat at makatarungan kung papayagan ng W B O ang kahilingan ni Keyshawn Davis. Ngunit kung sakali nga pong pagbibigyan ng W B O si Keyshawn Davis mga kaboxing, ay posible nga pong makasagupa nito para sa isang world title eliminator match ang kasalukuyang number one contender at matibay na pambato ng bansang Puerto Rico na si Alfredo Santiago. May kartada itong seventeen wins with eight knockouts at dalawang talo lamang. At kasalukuyang nanggaling ito sa apat na magkasunod na panalo. Samantalang si Davis naman ay may malinis na kartada na thirteen wins with nine knockouts. Para sa inyo mga kaboxing, karapat-dapat bang pagbigyan ng W B O ang hiling na ito ni Keyshawn Davis?
Kaboxing, ito ang laban tunay, dugo pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampo ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!